Tama, tama. Under nga ng D O J ang immigration. Pero yun, yun, yun pa rin yung sinasabi ko. Kung nakikialam siya, dapat, tapos hindi siya dapat makialam, just stand your ground, di ba? Oh, sabi ni Christine Placido, ikaw ang S E C ng D O J, edi simple palayasin mo, correct. Hindi yung ikaw yung lalayas. Ah, tama, under D O J ngayong immigration. Under D O J yung immigration. Oo. Under D O J.
Eh, hindi talaga ako pumayag. Hindi talaga ako pumayag.
Akala ko Bureau of, nasa isip ko Bureau of Customs kasi.
I was willing to resign. Pag ako hindi na-uphold doon, hindi ako, talagang hindi na ako magtutuloy.
Oo.
Anong gusto
So, ang ginawa niya, umalis na lang siya.
niya mangyari?
Basta ano yon, sa e-gates yun.